13 hanggang 20 milyon na members data ay na-compromise dahil dito sa nangyaring ransom attack ng Medusa. Totoo ba to?
Sir, oo, kahapon kasi ay nagkaroon po tayo ng press conference at yan po ay batay sa naging pahayag ng ating Data Protection Officer, no, na kasalukuyan po na nag-a-analyze ng mga files na atin pong nakuha, tinurn over po sa atin ng DICT. Itong files na ito, ito po yung mga na-download ng DICT mula po doon sa pinost naman ng hackers, no, nung mga nag-uumpisa pa lang yung October. So ito naman po ay initial na pagtaya pa lamang sapagkat ayon mismo sa DICT, may nakita rin po sila ng mga duplication dito. Pero gayon pa man, Sir Thogs, ang mahalaga po dito ay unti-unti natutukoy na natin yung extent, no, nung breach na ito at nang sa gayon masisimulan na namin yun pong pag-reach out at pag-notify dun sa mga miyembro na naapektuhan nitong data breach.
And so, maaaring yung bilang 13 to 20 million ay maaaring mabago pa to. It might go higher or bababa.
Tama po kayo, no? Sapagkat hindi pa naman tayo tapos sa pag-appreciate ng kabuuan ng files na nakuha natin from DICT. So, suffice it to say, Sir Thogs, no, na ginagawa natin ang lahat para po masimulan na natin yung pag-notify sa mga miyembro.